Yan, good morning mga ka-D F L. Yan, for today's episode. Uh, pupunta kami sa bukid ni Greta. Yan, maghahatid kami ng pang New Year ni na Kuya Efren at saka harvestin na namin yung manok ni Papa. And then mag uh, kukuha kami ng isang manok, maglilitson tayo mamaya. Mamayang gabi.
Lechon na naman.
Yan, Happy New Year po sa ating lahat mga ka-D F L. Happy New Year!
Good morning, Noah! Ay, malaki na siya guys, oh.
Yan, sinawa guys, na dagdagan na yung kanyang timbang. Medyo mabigat-bigat na siya. Saka meron na siyang pisngi. Natambok na yung pisngi niya. Tulog pa ang dalawa. Happy New Year, Noah!
Parawan mo, ah.
Hindi siya mang-araw.
Tara na. Yung iba guys, busy na. Hindi mo na ma, ano, busy na sa kanilang mga kanya-kanyang bahay.
Gusto na maggawa ng salad.
Gumagawa ng salad.
Hindi na magtanda ang gaga ang salad. Yung iba, hindi magpaanda ang sugar.
Ano pagkain yung isda? Ganda na ng kamatis, oh, kalago.
Hindi.
Hmm?
Ang bunga.
Katuwa yung kamatis guys, ang daming bunga.
Yung dinamihan ko ulit. Pero maganda yung kanya lupa. Pati yung ano, oh, talong.
Talong.
Yung dati doon, puro kagat ng ano.
Hindi ba tanggalin yung kan, oh?
Ano, tanggalin yun.
Sili.
Palitan na ng bago.
Tara na.
Gusto ni pamilya ko.
Hmm?
Tuto. Ganyan.
Akin na iba. Ayan guys, bali punta na kami sa bahay, sa kubo. Yan na ang ating palay. Ganda rin ng palay, oh. Magtaba na.
Ito, direct.
Ba't naubusan ng...
Ito guys, yung sinabog ba? Ayan o, yung nakikita nyo na yan. Kasi naub- naubusan ng punla ay wala nang pagkunan.
Hmm. Di huli na to.
Pero okay lang yan. Kasi ito, nandoon. Hindi na dapat tumataniman eh at ano. Meron pang tubig dito mataas. Pero kinaya naman ng tubig. Kasi may pump naman.
Gusto na na.
Good morning, Ate Neda. Ah, ayan, meron kaming pa New Year na pa ayuda, charot. Meron ka ng pang Necho Ben. Ano tong ano nyo ginalaga nyo? Nagdakkel ng kardiraon. Ano to?
Manok! Ang tikinlaga ko kay matigas.
Ah, wala pa. Tubig pa lang. Ah, ano na to?
Ang galing kay Darin yan.
Tinola?
Magtatay, ay, magkuha din pala kami manok.
Ang laki naman ng inyong kasirola.
Ilan naman yung ni tatay mo yan?
Nay, Ate Neda na tinagal.
Anim! <laughs> Nagsaing na ako kay magla maglakad nga ako. Ilan ang nga?
Hmm, tingnan natin guys yung asan na yung manok niya? Ay, ayan na lang. Ilan na lang piraso?
Anim ata yan. Kinuha niya kasi yung magpasko yung ano, tatlo. Yung malalaki pa malalaki.
Yung sa inyo ay, hindi pa kayo nagkatay?
Yung ano pa, yan na lang ha.
Naubos na. Ang daming pato oh.
Kaya nga sabi nga ni tatay mo, ang lula oh. Mga tilapia. Doon nagapunta. Kaya ano oh. <laughs> Yung tawanan nga namin. Ang bala ka dyan, galitan ka dyan. Sabi. Eh, mal yan ang malaki?
Yun na lang katayin. Ay, kunti na lang sa inyo.
Mm-hmm, na lang yan.
Katayin niya din yan.
Ay, kada ba naman na uh, araw-araw halos katayin nila?
Ilan yung manok niyo na yan?
Hmm, ilan yan na parang twenty-seven. Yan na lang oh.
Nabuhay lahat yan?
Siyam na lang.
Siyam na lang natira?
Ay, may na tinola niya. Eh, ano pa yan sa birthday ng apo ko? Pag ano siya sa twenty. Yung kay Tuto. Mary! <laughs> Thank you.
Tama.
Maraming salamat sa binigay niyo. <laughs>
Welcome. Oh, diba?
Kalalaki ng pabo, oh.
Pwede ng ano.
Kaya nga.
Yan ang masarap ano.
Yan ay tandang lang siya. Kinuha niya sana.
Ilan ba kunin mong manok? Kala ko kunin mo lahat eh.
Tunay, oh.
Ayan o, yung malaki.
Basta pa ito, may
Yan, busy na sila gumawa ng salad. <laughs> Anong lutuin mo, Day?
Gagawa ng salad.
Gagawa ng Graham and buko salad.
Okay. Touch the chicken.
Good morning, Popot!
Go.
Nakaligo na ah.
Chicken. Hi.
Ano yan?
You want chicken? Yeah. Lechon natin yung chicken.
Chicken.
You want? Hmm?
Kumakain ka nito. Yan yan oh. Gawa tayo ng Graham.
Wow, wawa yung chicken, no? Wow.
Wow, sarap naman ng ating Graham. Gusto mo yan, J D? Ha? Sarap naman ng Graham. Ayan guys, bali maglilechon ulit ng manok. Tingnan natin itong ating pangmalakasang panglechon. Kung masarap ba ang luto. Ayan. Ha? I-vlog ko. <laughs>
Kung hindi tayo mag-vlog ng ano sa atin.
Kunti lang to. Chop. Oh, yun guys. Bale, abangan nyo na lang po ang ibang kaganapan sa Team D F L. Dragon Fruit Ladies. Ayan.
Pwede tayo mag-ihaw pa rin sila.
Oh, sisig. Okay. Mag-bye na kayo guys sa ating lechon. Napakasarap niyan.
Bye-bye!
Thank you mga ka-Dragon. Happy New Year!
Happy New Year po, mga ka-dragon!
Happy New Year mga ka-dragon!